Flex ko lang si S V dahil binuhay niya ulit sa Maynila ang K K K. Kalusugan, kaalaman, at kabuhayan. Yan ang makabagong K K K ni S V ngayon. Iba doon sa alam natin na K K K, di ba? Pero bago yan, quick history lesson muna tayo. Di ba, ang K K K sa kasaysayan ay isang secret society na tinatag noon ni Andres Bonifacio with the objective na palayain ang bansa mula sa Spain. Pero ano nga ba ang bagong meaning ng K K K kay S V? Ang K K K ni S V ay ang palayain tayo sa mga ganid na politiko. Iba ang paraan ni S V. Gusto niya long-term solution. Gusto niya raw kasing bigyan ng kabuhayan ang mga tao. At gusto niyang magbigay ng oportunidad. Gusto rin niyang magbigay ng serbisyong medikal na abot kaya ng mga Manileño. Gusto rin niyang i-prioritize ang edukasyon ng mga kabataan. At gusto niya maging free city ang Manila. Dito pa lang, ramdam na ng mga Manileño ang pagiging totoo niya. Yan ang dapat natin tularan dahil yan ang magpapalaya sa atin mga mahihirap na kababayan.